Abay, game of the year nga ito sigurado. Ang lupit ng laban itong si Jamal Murray, malakobi ang galawan, iwan ang kalaban, pero Anthony Edwards hindi naman nagpahuli. Hype nga siya sa ginawa niya. One more game 7 ngayong araw, win or go home game para sa dalawang koponan, reigning NBA champions laban nga sa up-and-coming team na Minnesota Timberwolves. Start na agad tayo in the first quarter, abay defense versus defense tayo at hindi nga makashoot ang both teams so far. Parehas malamig sa field at 5-4 lang ang score natin after 4 minutes ng paglalaro. Pero biglang ang napatimeout dito ang Nuggets matapos magpakawala ng 6-0 run ng Timberwolves. Then after the timeout, nakabawi naman dito ang Denver at nabuhay na nga kanilang opensa, gumawa sila ng 7-0 run. After nyan, naging back and forth na ang laban. Sagutan ng dalawang koponan at itong si Jamal Murray, what a fadeaway dito, malakobi ang galawan, Wolves naman ang napa-timeout. At sa ending ng ating quarter, take over si Jamal Murray. Binigyan niya nga ng 5-point lead ang kanyang team, 24-19. Second quarter natin, rolling na nga ang Denver offense dito. 6-0 run pa ang kanilang pinakawalan at 11 points lang ang lamang nila. Early timeout tuloy itong mga dayo. At ang depensa dito ng Denver so far, pinahirapan ang opensa ng Timberwolves. Pero to the rescue nga itong si Jaden McDaniels para ilapit nga ang kanyang team 34-29 with 6 minutes left. Pero agaran din namang bumawi ang Denver dito. At ito nga si Jamal Murray remains hot at what a tough shot dito. Hype nga siya pagtapos niyan. At talagang in control na nga dito ang Nuggets sa laban. Umabot na nga sa 15 points ang kanilang biggest lead. Pero buti na lang andyan si Karl Anthony Towns, umiscore nga ng 5 straight points para nga hindi tuluyan silang tambakan dito. Balik sa 10 ang kanilang hinahabol. Timeout dito ang home team. At sa pagtatapos nga ng ating second quarter, nabalik nga ng home team sa 15 ang kanilang advantage sa pagtatapos ng ating first half, 53-38. Third quarter natin, Jamal Murray take over mode agad ang ginawa dito at ginawa niya ng 20 ang kanilang kalamangan. Pero kahit papano ay kinayod naman niya ng Minnesota Timberwolves, unti-unti nilang binaba hanggang sa naging 12 na lamang. And finally si Anthony Edwards, after struggling all game, nakashoot na muli. 2-4-10 nga ang kanyang shooting sa field. Timeout dito ang Denver. At hanggang sa nababa na lang sa 6 ng Wolves ang lamang dito ng Nuggets at sila naman ngayon ang nahihirapang makashoot. At sa turnover nga dito ni Nikola Jokic, naka-easy dunk itong si Edwards, timeout ang Denver. Pero after the timeout, abay lalong dumikit ang Minnesota dito. Naging 2-point game na lamang tayo at talagang dikitan na ang ating laban. Sagutan ng two teams, na-steal pa dito ni Edwards kay Murray for another easy dunk. And then, grabbing step back 3-pointer ni Ant-Man para gawing 1-point game ang laban after 3 quarters. Hype nga siya pagtapos niyan.
At sa ating fourth quarter naman, lumamang na dito ang Wolves after ng 4-0 run ng kanilang big man, 70-67. Pero salamat nga kay Michael Porter Jr., nakadikit sila muli after ng kanyang 3-pointer. Pero Mike Conley, abay sinagot naman agad yan at talagang nasa Wolves na ang momentum ng laban at ang Denver naman ngayon ang naghahabol. Ang score nga natin 75-72, 3-point lead para sa Wolves with 8 minutes left. At hanggang sa naging lima na nga ang kalamangan dito ng Wolves at ngayon abay parang hirap na ngang humabol dito ang defending NBA champions. Napa-timeout sila with 5 minutes left, 85-80 ang score. At hanggang sa grabing pag-step up ng Timberwolves defense ang nangyari dito. And then kanila lang kinitil ang NBA champions mga idol, Anthony Edwards, pinangunahan nga yan at tinrash talk ang mga fans. Pagtapos niyan, panalo, move on nga sa Western Conference ang Timberwolves, uwian na para sa Nuggets.